Okay, ayan na nga. After nating mag-arte-arte, lalabas-labas din tayo para makapag-unwind, ano? Ayan, kakain tayo sa labas, no? With the friend, no? Ayan lang naman yung lagi kong kasama sa kainan, yung uh, kaibigan ko. O, ayan. Ganyan lang. Usap-usap. Tapos sa uh, order ng uh, pagkain. O, ayan yung pagkain na in-order namin sa Mary Grace. Kasi yung cash and carry, malapit lang dito sa amin. Kaya usual, dyan kami laging pumupunta. Ayan lang, ayan lang yung ginagawa namin. Kakain-kain lang ng konti. After kumain, magkakape. O ayan yung pinakamalupit na kape. Parang isang lagukan mo lang yan. Yan yung kape nila dyan. Ewan ko bakit ba yan yung naibigay sa aming kape. Kakaiba, kakapiranggot. Buti na lang may tinapay, no? Nakabawi sa tinapay. Kasi kung walang tinapay, wala, gutom sa ganyan kalaking kape, no? Eh, yan lang naman ang ano. And then, iikot-ikot kami para mag, ayan o, nagpamassage kami. Hindi naman masakit yung katawan ko. Lalong sumakit dahil dyan sa massage na yan.